Nag last minute grocery nga pala kami ni Daddy Ton bago ang Noche Buena dahil meron pa kaming ibang kakailanganin at ibang bibigyan. Ngayong twenty twenty-three nga yung unang Pasko namin dito sa munting tahanan, kaya naman nag-decide kami ni Daddy Ton na magpa-games na din tapos magpa-raffle ng kaunti.
Yan. Ti.
Ayan nga, at kitang-kita nyo, nakapantulog na ako pero nakaabot pa ako dito sa may S N R sa Imus.
Nap.
Napakarami nga ding buy one take one dito at yung paraffle nga namin ay hindi naman sobrang bongga at parang katuwaan lamang. Kumuha na nga din pala kami dito ng Fabcon dahil sure ako na magugustuhan ito ng mabubunot at magagamit niya sa panlaba.
Mang. Ba.
Meron nga din palang nakakilala dito sa amin at shoutout po sa inyo. Merry Christmas!
Sin.
Sinabay na nga din pala namin dito yung mga kakailanganin pa namin sa bahay at kumuha na din kami dito ng cups at saka ng aming kakainan.
Mer.
Meron din nga palang mga brands na nagpadala sa akin ng mga products at naisipan nga namin ni Daddy to na ilagay na lang yun sa Christmas bags na bibigay namin sa aming mga kapamilya.
Na.
Napakarami nga ding buy one take one ngayon dito sa S N R kaya naman medyo nakatipid kami. Pero itong alak nga mga mi, eh kahit hindi naka buy one take one eto at kinuha na ni Daddy Ton.
Mer.
Meron din kaming pailan-ilan na kaibigan dito sa loob ng subdivision kaya dito na lang din namin sila binilhan ng regalo.
Sim.
Simple lang naman at hindi mamahalin ang aming binili pero syempre galing sa puso.
Ako.
Ako din kasi yung tipo ng tao na talagang giver. Mas gusto ko yung nagbibigay ako kaysa yung nakakatanggap.
Pero.
Pero eme lang yun, huwag kayong maniwala sa akin. Abay, sino ba namang ayaw makatanggap lalong-lalo na kapag hiningi na yung GCash number mo? Charis. <laughs> Medyo mahaba na nga ang pila nito kaya naman pinapila ko na si Daddy Ton habang meron pa akong kinukuha doon sa loob ng S N R. At eto na nga, medyo kompleto na nga yung mga kakailanganin namin kaya nag-check out na din kami.
Pero.
Pero sa totoo lang mga mi, walang halong joke. Napakasarap talaga sa feeling kapag ikaw yung nagbibigay. Yung tipong meron kang mga bibilhin na alam mo namang hindi para sa'yo at para sa ibang tao. Para sa akin, napaka-fulfilling na talaga yun.
O.
Eh syempre, pangarap ko din ito dati, yung makapag-grocery kahit hindi na tinitignan yung presyo.
I.
Ika nga nila, it's better to give than to receive. Pero minsan eme-eme lang din yun sa akin mga mi.
Pero.
Abay, tumatanggap po talaga ako ng regalo. Wala na din pala kaming sinayang na oras at eto nga, nagbalot na nga din pala ako ng aming mga regalo para sa mga pamangkin at saka sa mga inaanak.
Wala. Di.
Dito nga na-realize ko na kapag medyo busy ka nga sa buhay, eh napaka-hassle talaga ang magbalot ng regalo.
Hindi.
Hindi na din kasi namin to napabalot sa S M dahil mahaba nga ang pila at hindi ko naman naisip na bumili na lang ng paper bag sana.
Bukod.
Bukod nga dito sa mga gift wrap na binili namin sa S M ay meron din nga pala akong in-order online.
Ganito.
Ito din nga pala yung gift wrapper na pinagawa ko last year at ito nga ay medyo bago na yung logo na pinalagay ko dito.
Dito.
Ito nga ay kahit hindi na kailangan ilagay kung kanino nang galing dahil nga kitang-kita na ang mga mukha. At sa wakas nga kahit alas dos na ng madaling araw eto at natapos na ako sa pagbabalot.
At. Lagi.
Lagi niyong tatandaan na hindi naman tayo obligado na magbigay ng regalo at aginaldo para sa mga bata.
Pero.
Pero syempre, iba din yung saya sa atin kapag nakakapagbigay tayo. So ayun lang muna for today's video.
So.
Merry Christmas everyone!
At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng eight thousand plus sa P H L Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito.
Eto
Ito nga pala yung stairs mga mi at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang.
pipili
Pili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato.
et
Ito nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
swerte
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung four thousand five plus. Pero syempre, nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na Mines.
Pero
At dito nga mga mi ay magbebet ka lamang. Bali, ang binet ko nga pala dito ay one kyaw.
dito
Ito ay may mga box lang din. Bali, ang coins dito ay twenty-one. Tapos yung bombs ay four lamang. Kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo.
dahil
At eto nga, naka-cash out nga ako dito mga mi ng almost five thousand plus. Sabi ko sa inyo, madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga.
sa
Pero syempre ay swertihan lamang. At uulitin ko, bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as one hundred pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan.
sa kaya
Kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.